Attorney, do you think kayang iatras ni Tita Aurora yung offer niya na ibalik sa akin yung mga anak ko kapalit ng pag-atras ng kaso?
Well, kung ayaw niyang tanggapin yung mga kondisyon na binigay mo, she can always take back her offer. But we can still pursue a separate case against the person in custody of your children. And we can proceed with the kidnapping case against Miss Aurora.
Okay, okay. Okay, that's good. Pero, mamaya na lang natin pag-usapan yan kasi di ba kaya tayo nandito because I promised to cook dinner for you. Okay? Sige. Okay.
Rebecca,
Tito Galvan? I missed you, Tito.
I missed you too.
Tita Larry? Tita Bunny, nandito po pala kayo.
Oo, Rebecca. Para sabihin sa iyo ang sorpresa nila para sa iyo.
Oh,
Tumitindi na ba yung sakit?
oh George, parang... Parang paulit, parang, parang sunod-sunod na yung contraction. Ah! Ah!
Relax ka lang. Baka masyado ka natitense.
George, bumalik na kaya tayo sa clinic? Ah! Oh, oh.
Masyado na tayong malayo. Dumiretso na lang tayo dun sa tutuluyan natin rest house.
Ah. Ah, di ba parang mas mahirap doon? Oh.
Sa akin ka na muna titira, Rebecca. Para makabanding mo si Anastasia.
Dinala ko na rin doon si Baby Jed para makapag-bonding din kayo. Para sa ganon, maka-establish na kayo ng relationship with one another.
They're my twins.
Yes.
Ibabalik na namin ang twins sa'yo.
Uunti-untiin natin para nang sa ganon, when they get used to you, makakapag-establish na kayo ng sarili niyong family.
Thank you po.
Pasusunurin ko na lang si Doctor Flores doon. Ang importante, makahiga ka ng maayos para makapag-relax ka. Ah. Sis, don't worry. I'm a registered nurse, remember? I know what to do habang hinihintay natin si Doctor Flores.
Sige, bilisan mo na lang. Ah. Oh. Ah. Ah. Thank you po. Maraming salamat. Akala ko kasi talaga hindi ko na makikita yung mga anak ko.
Pasensya ka na kung ngayon lang namin ibabalik yung kambal sa'yo kasi alam mo naman, di ba?
Aurora actually begged us not to. I'm really sorry, Rebecca. Aaminin ko, I really wanted to help Aurora because she's my friend, but when your good lawyer here filed for the petition of habeas corpus, alam ko na hindi talaga siya titigil hanggat hindi rin kami napaparusahan. So,
Kaya ayun, natakot si Hillary. Pero ako hindi. Talaga namang ibabalik ko sa'yo ang baby boy mo. Kausap ko na rin yung boyfriend ko na lawyer on how to go about it.
Really, Barbara? Laglagan? Inamin ko na nga yung kasalanan ko.
Well, I was just stating a fact.
Really?
Yes.
Tama na po, titas. Stop. Please. Ayoko na po ng away. Ayoko na po ng gulo. What's important to me now is that I can finally be with my babies. Sobrang thank you. I owe you so much. Hindi mangyayari lahat ng ito kung hindi dahil sa'yo. Maraming salamat. Thank you.